You call me señorita. I wish I could pretend I didn't need ya.
Magandang buhay sa lahat. Cristy Fermin, nagbigay ng komento sa mga viral na pag-share ni Liza Soberano about sa naranasan nito nung bata pa siya. Hindi sumasang-ayon si Cristy Fermin na may maalala ang two years old na bata sa mga pang-aabuso sa kanya o nararanasan nito sa murang edad. Kaya madami ang netizens na kumwestiyon kay Cristy Fermin. Ayon nga sa kanila, wag daw igaya ni Cristy Fermin ang utak nito kay Liza Soberano. Dahil obvious na si Liza Soberano ay napakatalino. At ayon din sa mga netizens na nakaranas at nakasaksi ng the same situation kay Liza Soberano, na kahit two-year-old pa yan, ay may maalala na talaga sa mga naranasan niya nung bata pa. Lalo't kapag ang naranasan ng bata ay pang-aabuso. Ang daming sumang-ayon kay Liza Soberano. Pero meron pa din ang bashers na gumagala para magbigay lang ng komento ng hindi kanais-nais. At first time ni Ogie Diaz ang sumang-ayon sa unscripted na episode ni Liza Soberano about sa naranasan nito nung bata pa. Aware daw si Ogie Diaz sa nararanasan ni Liza, dahil kinukwento din daw ito ng dati niyang alaga. Mabilis lang ang mga taong pumapapel para questionan ang napagdaanan ni Hopi. Lalo na itong si Cristy Fermin. Kaya madaming bashers na nagsulputan para lang sumang-ayon din kay Cristy. Akala nila, alam na nila ang lahat, akala nila, tama na ang lahat ng opinion nila.